Kung talagang merong taong gumawa sa akin ng karamdaman na ito na hindi kayang gamutin ng doktor ay ipapakita ko sa kanya na hindi siya magtatagumpay. Kaya yung bida ng ating kwento, tawagin na lang daw natin siyang Hope. Si Hope po ay isang simpleng may bahay at nanay na lumaki sa isang Christian family. Bata pa lang daw siya ay palagi na siyang nagsusulat ng mga prayer request, kagaya ng ang gusto niya daw mapangasawa ay yung approve sa kanyang mama. At noong nag-college nga daw po si Hope, hindi daw po maiwasan na hindi siya maligawan, pero yung nanliligaw daw po sa kanya ay ayaw ng kanyang mama. March 30, 2014 daw po ng tanghali, habang si Hope daw po ay naliligo, naririnig niya daw po yung mga kapatid niya na nagkakagulo. Yung nanay niya daw po kasi ay biglang inatake ng high blood, bigla daw pong nanigas at kailangan dalhin na sa ospital. Noong nadala na daw po nila yung kanyang nanay sa ospital ay na-confine daw po. Si Rose daw po ay naghihintay sa labas at nagte-text daw po siya sa kanyang mga kakilala. Nakikiusap daw po kasi siya na ipagdasal ang kanyang nanay pero nawalan daw po siya ng load kaya naghanap daw siya ng tindahan na mapagloloadan. At nung nakapag-load na nga daw po si Hope ay meron daw po siyang natanggap na isang message. Siya daw po yung lalaki na nag-load sa kanya. At dahil sobrang boring nga daw po sa labas ng ospital habang siya ay naghihintay, kinausap niya daw po yung lalaki through text. Nagkapalagayan daw po sila ng loob hanggang sa naging sila na nung May 16, 2014. Pero hindi daw po ito alam ng kanyang mga magulang dahil alam niya na ikagagalit nila. Pero hindi naman daw nagtagal ay inamin niya rin at November 2, 2014 nung unang beses daw po na pumunta sa bahay nila ang kanyang boyfriend. Sakto daw po kasing birthday yun ng papa niya at may dala daw po yung BF niya na cake. At ito daw po yung time na masasabi ni Hope na ito yung sagot sa kanyang mga dasal dahil unang kita pa lang daw sa kanya ng kanyang mama ay inasikaso na siya agad. 3 years na daw po silang magjowa at nagpaplano na daw po silang magpakasal. Ang balak daw po sana nila ay December 2017. Pero isang buwan daw bago yung pinlano nilang kasal ay meron daw pong isang malaking bukol na tumubo sa likod ni Hope. Kasi laki daw po ito ng bao ng niyog. Sobrang stress niya daw po at naguguluhan. Dahil kahit ilang beses daw po sila magpabalik-balik sa ospital, laboratories, x-ray at ultrasound ay hindi raw po matukoy kung ano daw ba yung sakit niya. Kaya sinubukan na daw nila magpatingin sa albularyo pero isa lang daw ang sinasabi nila na meron daw isang babae na galit na galit kay Hope. Isa lang naman daw ang kakilala ni Hope na galit sa kanya. Ito daw po ang kanyang best friend. Nag-decide daw po kasi siyang lumipat ng church at yun daw po ang dahilan kung bakit nagalit sa kanya. May mga pagkakataon din daw po na may tumatawag sa kanyang mama at sinasabi na nadisgrasya sila pero ang totoo naman daw sila Hope daw po ay nasa church lang. Hindi na lang daw pinapansin nila Hope yung mga hindi magandang nangyayari at tuloy pa rin daw ang kanilang pagpapakasal. At habang nag-aasikaso daw po silang magjowa ay nagchat daw po yung kanyang ka-churchmate na brown out daw sa simbahan, parang ayaw daw talagang matuloy. Kaya nag-candle wedding na lang daw sila para matuloy lang. January 2018 daw nung pumutok daw po yung bukol sa likod ni Hope. Humilom naman daw po yung sugat pero nag-iwan pa rin daw ng bakas. At June 2018 nalaman po ni Hope na siya po ay 10 weeks preggy na. Sobrang thankful daw nila dahil si Hope po ay may PCOS at December 2018 nung siya daw po ay nanganak. Okay naman daw po yung kanyang pakiramdam nung una pero nung umabot na daw po ng 3 buwan yung kanyang anak ay parang hindi niya na daw kayang buhatin dahil sa sobrang sakit daw po ng kanyang likuran. Kaya naisipan daw po ni Hope na magpa-check up ulit nung April 2018. Okay naman daw po ang lahat ng resulta ng kanyang mga laboratory at x-ray. At May 2018 daw po Meron na naman daw tumubong bukol sa kanyang likod, ganun pa rin daw po kalaki. Ang pagkakaiba lang daw po, hindi na siya masakit, parang namanhid na daw po yung likuran niya na kahit kamutin daw ay hindi na nararamdaman. August 2018 daw po, nung sila ay namasyal sa isang mall, meron daw po silang dalang stroller. At sakto naman daw nung sila ay pauwi na ay biglang umulan, kaya nagdesisyon na daw po sila na mag-taxi na lang sila ni baby. At habang naghihintay daw siya ng taxi ay meron daw po siya nakitang isang lola na tumatawid, kaya tinulungan muna daw siyang tumawid ni Hope. Naaalala niya daw kasi yung kanyang lola na sobrang mahal na mahal niya, kaso pumanaw nga daw po bago siya nanganak. Tinanong daw siya ng babaeng tinulungan niyang tumawid kung magta-taxi daw ba sila at sinabi niya naman daw ay opo, nay. Maaari bang makisabay na lang, at dahil naawa nga daw si Hope ay pumayag naman daw siya. Habang nasa loob daw sila ng taxi ay nakadapa daw kay Hope ang kanyang anak at ang sabi daw ng matandang katabi niya, ayokong tignan yung anak mo, baka may mangyari. Pero hindi naman daw yung pinansin ni Hope hanggang sa nakababa na daw po yung babaeng kasama niya. Kinabukasan daw ay araw ng linggo, dapat daw ay magsisimba silang pamilya pero hindi daw sila natuloy dahil dito daw nagsimulang sumakit ang kanyang paa. Sobrang hindi niya daw kasi maigalaw at nangingitim na daw ang kuko niya sa kamay at paa. Dito niya raw naranasan na gumapang para pumunta ng CR at dahil takot na takot daw ang kanyang mama ay dinala daw siya agad sa ospital para mapatignan. Halos isang araw daw silang naghintay ng resulta at habang naghihintay daw sila ay pumutok daw ulit yung bukol niya sa likod. Kaya kumuha na daw sila ng sample para maipabiopsy. Hapon na daw nung lumabas ang resulta ng kanyang mga laboratories at x-ray. Pero ang sabi daw sa kanya ni Doc, ate, umuwi ka na, wala ka namang sakit. Pagkatapos daw po ng 3 araw ay binalikan nila yung resulta ng kanyang biopsy pero ang nakalagay daw po ay no bacterial organism. Hindi na daw siya nakakalakad ng maayos simula ng mga araw na to. Dito na raw po nagsimulang bumagsak ang kanyang katawan. At dito na rin daw po siya nagkaroon ng doubt sa kanyang pananampalataya. Siya daw po yung dating worship leader sa kanila pero hindi niya daw magawang kumanta dahil sobrang sama daw ng kanyang loob sa mga nangyayari sa kanyang buhay. Nawala na daw po ang sigla ni Hope sa kanyang buhay at katawan. Hinihintay niya na lang daw po kung kailan siya malalagutan ng hininga. Pero ayaw daw pong sumuko ng kanyang mama kaya nagpunta daw po ulit sila sa albularyo at dinala na lang daw po yung picture ni Hope. At pareho na naman daw po yung sinabi sa kanila na isang babae daw po ang galit sa kanya, morena at palaging nakapusod ang buhok. Sinabihan daw po si Hope na kailangan niya maitawid sa dagat para maputol ang sumpa. September 2018 daw po ay pumunta sila ng Aklan para doon daw po magpatingin. Hindi na raw po siya nakakalakad ng mga panahon na to dahil sobrang payat na niya. Nilalagay lang daw po siya sa isang duyan para mabuhat at para makarating sila sa pupuntahan. Nagpatingin daw po sila sa mga albularyo sa Aklan at sinabi daw sa kanila na maghanap daw sila ng itim na manok para maging alay. Habang nasa probinsya daw po si Hope ay nararanasan niya daw dito yung iba't ibang klase ng pakiramdam. Tuwing hapon daw kasi ay ibang klase yung init na kanyang nararamdaman at pagtungtong naman daw po ng gabi ay sobrang ginaw naman. Hindi pa rin daw umaayos ang kanyang kalagayan kaya dinala daw po ulit siya sa isang ospital sa kanilang bayan. Pero katulad din daw po ng mga resulta dito sa mga ospital sa Maynila ay ganon din daw po sa probinsya. Ipinakita daw ni Hope yung kanyang sugat sa likod na at kinilabutan daw silang lahat dahil hugis daw po ito ng isang mukha na para bang may dalawang mata at bibig na nakanganga. Ilang araw na din daw kasing paikot-ikot ang kanyang tiyo sa iba't ibang bayan para lang makahanap ng itim na manok pero nung panahon daw na yon ay wala silang makita. Hindi muna daw sila Umuwi sa bahay na kanilang tinutuluyan, nakitira muna daw sila sa kanyang mama ng ilang buwan para din daw masubaybayan siya. Dito na daw po ulit unti-unting muling nagdasal si Hope. At isang araw daw po meron silang isang kapitbahay na concerned sa kanya at nagbigay daw ng tulong. Nagulat na lang daw sila nung biglang sinabi nung kapitbahay nila na may pinatuloy kayo ditong matandang babae na hirap maglakad at maiksi ang buhok. Naalala na lang daw ni Hope yung babaeng tinulungan niya noon na nakisakay sa kanya ng taxi. Kaya pinaglagay daw po sila ng itlog, kandila at pinagdasal. Nagsimula na rin daw po siyang bisitahin ulit ng kanyang mga kasama sa simbahan at pinagdadasal daw po si Hope. Hanggang sa unti-unti na daw po niyang natanggap sa kanya sarili na baka hindi na daw talaga siya makakalakad. Sa ngayon po ay 4 years old na ang aking anak at lahat ng mga masasamang alaala ko ay ibinaon ko na sa limot. At ngayon ay nagpapatuloy ako sa paglilingkod sa Diyos. Simula ng 2018 ay hindi na po ulit tumubo yung bukol sa likod ko. Praise God. Sabi nila hindi na raw ako makakalakad pero heto ako ngayon at nakakatayo kahit papano. Nagsisimula na rin po akong tumaba at nakabalik na rin po ako sa simbahan. Tumutugtog at muling kumakanta. Sa tuwing nararamdaman ko na hindi ako makatayo, umaawit lang ako para sa kanya. Parang may magic. Every time na nagpapapuri ako sa kanya, may panibagong lakas akong nararamdaman. Nagtuturo na rin po ako sa mga bata tungkol kay Jesus. Sabi ko noon sa sarili ko na dapat hindi ako magmukhang may sakit. Dapat ipakita ko na malakas ang Diyos ko. Kung talagang may taong masamang gumagawa sa akin ito, ipapakita ko sa kanya na hindi siya magtatagumpay. At lahat ng pinagdadaanan ko ay magiging isang magandang patotoo kung gaano kabuti ang Diyos sa kabila ng bawat sakit ng karamdaman ay laging may pag-asa. Sana ay mapili at maikwento mo ito kahit sobrang haba, kaya pinaigsi ko, sister. Hanggang dito na lang po, Ate Charis.
Para sa mga nagtatanong nga pala kung saan sila pwedeng sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka sa mga kwentuhan natin araw-araw.
Kaya dahil dyan, graduate ka na, Rhea May Luzon, Marco Marco, Jennifer Flores Dumapias, Angelica Samson ng Tarlac. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung anong ulam namin bukas. Bye-bye!